Nakatali si Florante sa isang puno nang lapitan ng dalawang leon, ngunit hindi ito umatake dahil akala nila'y patay na ang lalaki. Sa harap ng kamatayan, nagpaalam si Florante sa Albania, ang lupang ninanais niyang paglingkuran mula pa noong bata pa siya, at kay Laura, ang kanyang iniibigang magpakailanman. Nang marinig ang daing ni Florante, dumating si Aladin sa tamang oras dahil ang mga leon ay handa nang umatake. Sa mabilis at tapang na kilos, pinatay ng sundalong Muslim ang dalawang leon. Matapos iligtas ni Aladin si Florante, tinanggal niya ito sa pagkagapos at inilapag sa lupa. Pagmulat ni Florante, siya'y lito at hinahanap si Laura. Hindi sumagot ang sundalong Muslim at bumalik si Florante sa pagtulog. Pagmulat niya ng tuluyan, nagulat si Florante na makita ang isang kaaway na nag-alaga sa kanya. Ipinaalam ni Aladin na siya ay walang masamang hangarin at nais lamang niyang tumulong. Ngunit tinanggihan ni Florante ang awa at ninais ang kamatayan. Pinagsabihan siya ni Aladin sa kanyang mga salita. Dahil sa mga pinagdaanan, nagpasya ang dalawa na manatiling tahimik. Magdamag na binantayan ni Aladin si Florante at inalagaan. Sa umaga, nagpasalamat si Florante kay Aladin at buong kusang isinalaysay ni Florante ang kanyang mga karanasan.